Bang! Car vlog! <laughs> Paella! Seafood paella! Make it fun! Okay, yun lang. Habang ginagawa niyo yung pag-vlog niyo, pag-i-edit niyo, maging masaya lang kayo. Tayo dito. Oo!
Sari-sari store.
<laughs> Pero bago ang lahat, ipagtatapat kita. Mahal kita, Cecilio Chaleta. Hello mga sir! In today's vlog, isi-celebrate natin tong 100K subscribers ko kila Kuya Cha sa CHAWRX. Samahan niyo ako today na mag-enjoy at hayaan niyo akong ikwento sa inyo yung YouTube journey ko, paano nagsimula ang lahat at bakit kila Kuya Cha ako magsi-celebrate mga sir. Yan! Let's go! So pupunta tayo ng SM Fairview mamaya dahil mamimili rin ako ng mga gamit para i-repack dun sa mga nasalanta ni Bagyong Ulysses. Hanap tayo ng mga bigas, tubig, mga delata na pwede nating ipadala sa Rizal, sa Cagayan, sa Marikina, at kung saan pang nasalanta ng Bagyong Ulysses, kahit sa Bicol din mga sir. Ayun! Let's go, let's go, let's go! So ayan mga sir, nandito na kami sa Save More, Novaliches lang. Ito yung onti natin pinamili, tubig, mga sabon, onting canned goods, mga noodles para sa mga nasalanta. Kasama na rin yung binili kong mga alak, saka soft drinks, saka meron tayong biniling cake, hawak ni Mrs. May nakasulat na Happy 100K subscribers. Dito na tayo sa CHAWRX.
You know, yes sir!
Yes sir.
Congrats! Yes sir!
<laughs> Sir Arman, thank you.
Okay.
<laughs> Lapag ko lang to.
Sir Mel, congrats.
100K, 100K, 100K. <laughs> Panis! Oh, may nasa tarpaulin na si Sir Mel.
Okay, di ba?
Panis! Kamukha ko to. Ikukwento ko lang sa inyo kung paano ba nag-start tong career ko ng pagmamotovlog. Actually, para sa akin, nung una, hindi ko siya kinakareer eh. More of passion lang, more of dinodocument ko lang yung mga nangyayari. At di ko alam kung naaalala nyo tong pwesto na to. Ha? Ano ba tong pwesto na to? Itong nasa ilalim ng puno ng mangga, tapos nasa kalsada, tapos nandyan lang yung mga motor.
Ano kayang naaalala nyo rito sa lugar na to? Ha? Okay, so para sa mga solid na Sir Mel dyan, as in yung mga pioneer na subscribers natin, dito kinargahan yung NMAX natin, itong location na mismo na to. Yung pagkarga kasi ng NMAX 180cc ko na yon, ginawa ko lang yon just to document kasi may biyahe kami ng mga tropa ko na naka big bike. So naka big bike sila, naka NMAX na ako, kaya kinargahan ko yung NMAX ko. Hindi ko dapat i-upload yun kasi nga natatakot ako. Baka mamaya bumalik sa akin yun. Kunyari masabugan ako ng makina, matuyuan ako ng langis or what. Kasi baka mamaya sabihin ng mga tao, pinapakialaman mo kasi yung motor mo. All stock lang talaga dapat. Yun, kaya natatakot akong i-upload yun. Kaya kung maaalala nyo, na-upload ko na yung Sagada vlog ko before ko in-upload yung pagkarga ng NMAX ko. And I was thankful na ginawa ko yung vlog na yun kasi marami palang interested sa pag-modify ng makina, pag-upgrade ng CC, and so on. Kaya pinagpatuloy ko yung vlog regarding sa brakes upgrade, regarding sa suspension setup. Marami palang hindi pa nakakaalam na baguhan na nagmomotor regarding sa ganong content, no? Naghahanap pala sila ng ganong klaseng content creator, ganong klaseng motovlogger. At yun ang naging niche ni Sir Mel. Yun yung naging branding ko, mga sir. So yun, medyo memorable lang talaga sa akin tong area na to. Kasi naalala ko nun, parang 160 subscribers lang ako nung umuupo ako dito eh. Ngayon, 100,000 subscribers na. Sobrang solid nyo mga sir. Sobrang solid. Saka tong shop ni Kuya Cha dati, yan lang yan. Okay? Itong maliit na harapan namin na to, dito kami gumagawa. Tapos nandito yung mga pyesa niya sa loob ng yan. Tapos dati, ang pasok ng customer dito, pa mangilan-ngilan lang, no? Siguro sa isang araw may dalawa, tatlo. Simula nung in-upload ko yung vlog ko regarding sa NMAX, as in, yung cellphone niya umusok nung araw na yon or nung gabi na yon. Okay, meron ata siyang 200 na friend request, tapos mga messages, inquiries regarding sa pagkarga ng motor. Ito, parkingan na lang yan, mga sir. Nakapagpagawa na siya ng bubungan. Tapos, ito na yung pasukan. Saka maluwag na rito. Ayan o. Hindi na yung dating shop. Kuya Cha, sinasabi ko lang yung kwento natin dati na doon lang tayo gumagawa. Ngayon, lumaki na tayo dito. Oo.
Sari-sari store.
<laughs> Kalye Gaming lang talaga. Kalye Gaming lang talaga. Pero ngayon, meron na tayong shop talaga na may pagmamalaki. Yan si Ate Jaika, yung magiting na may bahay ni Ate, ni Kuya Cha. Kasama ko. Naglalaro ng Genshin Impact.
Dito na yung mga pyesa mga sir. Meron na tayong mga piyesang available dito. Saka syempre, Deno na oil. Yun. Yun na yung naging CHAWRX ngayon mga sir. Paella! Seafood paella! Ano to? Chicken something. Roasted chicken. Caldereta. Then, bang! Native na lechon. Ikaw? Ha? Ano masasabi mo? Ha? <laughs> Siyempre, favorite! Fundador Lights. Walang Alfonso Lights eh, kaya Fundador binili natin. Thank you! Mas malaganda pa to sa birthday ah. Mas malala pa sa birthday ko, Echa eh. Party, party! Bang! Hi, vlog! <laughs>
Yes, sir! Congrats!
Still thinking of me.
Tomo.
Kain na na, mga sir! Lechon, paella. Hindi ako masyado nagkakanin pero kumuha ako ng konti. Hindi pala paella ba to o Arroz Valenciana? Hindi ako sure eh. Ah, sarap, shit. Pakasarap. Mmm! So yan mga sir, busog na. Busog na rin yung mga boys, yung mga girls, lahat ng bisita natin as in. Sobrang happy sa pagkain natin. Inom na kami after nito. Siguro mga after 30 minutes, no?
Yes, sir!
Luluto muna kami ng paksiw para meron kaming tanpuluts mga sir. So yun mga sir, I would just like to take this opportunity para magpasalamat sa lahat ng subscriber natin dyan, sa mga sir natin. At gusto ko rin sabihin sa ibang nagmamotovlog dyan, actually kahit di nagmamotovlog, kahit ibang, at kahit na anong klaseng pagbablog pa yan mga sir, na ipagpatuloy nyo lang, darating din yung time, darating din yung moment na yung mga subscribers, eh mapapanood yung video ninyo, matutuwa sa mga video nyo, sa mga content na ginagawa ninyo mga sir. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Take it from me. Hindi ko naman talaga inakala na aabot tayo sa ganitong milestone, na aabot tayo ng 100,000 people mga sir ang nag-click dun sa subscribe button ko. Never akong namilit ng taong mag-subscribe sa akin. Never akong gumawa ng way na mag-promo para mag-subscribe sa akin yung tao. Hindi. Yung tao talaga yung pumili ng YouTube channel ko para panoorin yung video at i-click yung subscribe button. Darating din sa inyo yan. Magtiyaga lang kayo. Huwag kayo mawawalan ng pag-asa mga sir. At Make it fun. Okay, yun lang. Habang ginagawa nyo yung pag-vlog nyo, pag-i-edit nyo, maging masaya lang kayo. Yun ang number one na recipe para magtagumpay kayo dito sa industriyang to. Kailangan masaya kayo. Huwag nyong isipin yung pera dito sa pag-YouTube. Walang pera dito. <laughs> Actually, meron, pero hindi naman siya ganun kalaki na katulad ng mga ibang tanyag na YouTuber dyan. Pero huwag nyong iisipin na gusto mo mag-YouTube dahil sa pera. Walang mangyayari sa inyo dyan mga sir dahil madidepress lang kayo, malulungkot lang kayo kasi wala kayong kinikita. Maging masaya kayo sa ginagawa nyo, yung pera darating din yan mga sir. Yung blessings darating din yan, yung mga sponsors darating din yan sa inyo, yung mga magagandang bikes darating din yan sa tamang panahon mga sir. So yun lang mga sir at maraming maraming salamat sa inyo. Yan. Masakit palang maging wag panakibutas pero bago ang lahat ipagtatapat kita. Mahal kita si Serious Vendetta. Tubig! Inuman na! Binigyan pa tayo ng Jack Daniels, oh, ni Kuya Gadi. Kuya Gadi, shout out. Thank you, thank you. Sarap! Elementary, high school, college. Aabot kaya tayo ng college mga sir o baka mamaya dito mag-cutting na agad tayo dito. O, dyan oh. Para saan yan?
Salamat, Ser Mel, sa 500, pambili ng gin para sa tagumpay.
<laughs> So mga sir, dumating din yung parents ko. Mama, Papa, thank you.
Meron dito, meron na rito head.
<laughs> Lael, it's your... Yes, sir!
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
<laughs>
Yes.